Late upload na nga ito sa inyo, mga kasari. Mga oras na iyan, maaga nga ako umalis ng bahay. Pangalawang turok na nga po ito, mga kasari, ng anti-rabies. Nakalmot kasi ako ni Mingming at dumugo. Alagang pusa namin siya. At may turok naman siya ng anti-rabies pero nangangamba pa rin ako. Mahirap na sa panahon ngayon, marami nang napapanood kong video, so natakot naman ako. Dito lang ako nagpaturok, mga kasari, sa may Golden City sa St. Clair. At after ko naman doon at mabilis lang naman ay dumiretso na ako sa Rolandos Pasalubong para mamili ng konting paninda para sa aking tindahan, mga kasari. Dito lang naman ito sa along the highway sa tapat mismo ng may Nissin Factory, mga kasari. Marami ka rin talaga mabibili dito, mga kasari, pera lang ang kulang, kaya kung gusto nyo, dayuhin nyo na lang kung meron kayong sasakyan. Marami po kayong mabibili dito, mga kasari. Mag-manifesting na lang talaga tayo dito sa punong-punong paninda na to, mga kasari. Ang ganda talaga pag punong-puno ang tindahan, mga kasari, di ba? Fast forward na nga tayo, nakarating na ako ng bahay at ito lang naman ang aking mga pinamili. Yan lang mga chichirya ang pinamili ko, mga kasari. Meron naman yan sa aming wholesaler dito kaso nauubusan din sila. Iyan pa namang mga chichirya na yan ay mabenta sa aking tindahan, mga kasari. O siya, hanggang dito na lamang, mga kasari. Thank you for watching and happy selling, mga kasari. Bye!